Magandang araw ulit sa inyo. Welcome sa ating mga ano, bagong subscriber dyan. Welcome sa one hundred nine. Thank you Lord. Yung dating ano lang, dating five subscriber ko ngayon naging one hundred nine na. Maraming salamat po sa inyo. Ah, ngayong umaga ay mag-aabono tayo ng ano. Siya nga pala, sa mga may katanungan dyan, mga gustong magtanong kung anong ginagawa ko dito sa tanim, magtanong lang po kayo, i-comment nyo lang doon sa ano natin, sa comment section, uh, sa F B page tsaka sa YouTube po. Pwede nyo yung i-ano doon. Pwede ninyong i-comment doon yung mga tanong ninyo. Uh, hanggat kaya nating sagutin, sasagutin natin yan mga master. Bali ngayong umaga, mag-ano tayo? Mag-abuno tayo ng melon natin.
Bumili ako ng sampu. Sampung pack na ganito. So ayan na yan siya lahat. Nilagyan ko na din to ng ano, nilagyan ko na din ng baygon para hindi kainin ng langgam. Ito, inisprayhan ko lang ng konti tapos pinatuyo ko. May ano na to eh. May amoy na. So ganun lang yung pag ano, pagprotekta sa buto, pag direct seeding. Kailangan ng ano, kailangan ng baygon para hindi ma maano ng langgam. Ang masasuggest ko kung gusto nyo talaga magtanim ng maganda, sa basakan kayo magtanim. Kasi ang basakan, tuyo lang yan tingnan, pero pag binungkal mo yung ilalim niyan, putik yan eh. Kaya konti lang yung kailangan mong tubig. Magaganda na yung ano, gaganda na yung tanim. Kumpara mo dito, yan sa rolling. Yan yung rolling na yan, yung magubat. Yan yung tinaniman ko ng upo. Rolling yan. Pag ganitong tag-araw dyan kayo nagtanim, patay kayo sa ano dyan, patay kayo sa kadidilig. Mahirap pagandahin pag sa rolling. Maganda lang yan pag tag-ulan. Kasi sagana sa tubig, pero pag ganitong tag-init, mas maganda magtanim basakan. Ang style ko dito sa pagtanim, parang pakwan din. Konti lang yung diferensya nung pagka, pagkaka ano nung linya. So ito nakikita nyo naman yan, yung unang linya na yan. Ang sumunod dyan, ito na, isang metro ang pagitan. Tapos uh, pansin nyo sa unang linya na to, May space siya dito sa kabila. Itong malapad na tong space na to. Nasa dalawang metro yan. Yan yung nilaan ko para dyan gumapang yung melon. Itong gitna na to, dadaanan natin yan. Kasi mag, dyan tayo dadaan pag magdidilig. Hindi natin paggagapangan yan. Parang sa pakwan din talaga. Mas maluwang lang yung sa pakwan. Ito makitid ng konti to. Ito, galing dito sa linya na to. Yan, magkatabi, dalawang linya na yan. Isang metro yung pagitan. Papunta dito sa sumunod. Nasa dalawang metro lang din yan. So, galing dyan sa linya na yan, yung tanim na melon dyan, gagapang papunta doon. Yung tanim na melon doon, gagapang papunta dito. So, ibig sabihin, gasalubong yan sila. Ito, tanim ko na to. Ah, hi. Dahil hindi sapat yung buto natin, ang itatanim ko dito, tagi isa-isang buto lang bawat butas. Yan. Yan, isang buto lang bawat butas.
Bali, ang i-apply nating abono ito mga master, ano na, yung normal na timpla na to. Yung pitong kilo nito, hinalo ko sa isang drum na tubig. Tapos yung magiging sukatan natin, ito, kalahating litro para sa dalawang puno. Ayan. Is hatiin natin dyan. Triple fourteen ang gamit natin na abono. Ito, isang ganito. Abono natin. Huwag nyo lang tamaan yung ano mga master, huwag nyo lang tamaan yung dahon. Ah, normal na timpla na kasi to. Pag tinamaan yung dahon, puputi yan. Masusunog. Pwede yung direct sa puno, pero iwasan talaga na tamaan yung dahon. Medyo maganda yung ano natin, maganda yung melon. Ang spray ko nito mga master, Lannate pa din. Uh, dalawang beses sa isang linggo para maiwasang kainin ng ano, ng kulisap. Yan naman yung kadalasang uh, kalaban natin sa mga ganitong tanim, yung kulisap. Gustong gusto nila kainin yan yung dahon.
Update na lang ako mga master sa mga susunod na araw sa magiging status pa nito. Para ano na rin, ma makita nyo rin kung ano yung mga diskarte sa pagpapalaki ng melon.